Ang korupsyon, marami na kaming laban dyan sa Kongreso mula pa ng 2001 nang umupo ang Bayan Muna. Ang mapagmalaki namin sa Bayan Muna, hindi namin sinasanto ang kurakot. Kahit presidente ka pa ng Pilipinas, pag nangurakot ka, wala kaming problemang birahin ka, wala kaming problemang ipa-impeach ka. Basta kurap ka, lagot ka sa Bayan Muna. Yan ang aming palaging sinasabi.
Kanina you've mentioned the word impeachment and yun nga, progressive groups or party lists under the Makabayan Coalition have been calling for Sara Duterte's impeachment, and you have sitting members in Congress. So I guess the burning question is, kailan na po ba talaga ninyo balak ihain talaga yung impeachment complaint? Because even in, siguro yung chit-chat even in Congress is that they're waiting for Makabayan to file the impeachment complaint against the Vice President.
Una muna, kami sa Bayan Muna, we will support any impeachment complaint. Pero prioridad para sa amin, mas importante na mag-file ng complaint ay ang mamamayan, yung mga people's organizations. Ang aming mga kongresista sa Makabayan will of course endorse it. Mas yun pa yun. Ang kongresista kasi, nag-endorse siya ng complaint. But the complaint, better na mamamayan, ordinaryong mamamayan, mga people's organization, kasi ang perang nawaldas, pera nila mainly yan eh. Taxes yan mismo nila eh. So, mas maganda ang, kumbaga eh, may pagkakaisa ang mamamayan na gustong i-impeach si Sara Duterte at ang mga kongresista na mag-i-endorse ng impeachment ni Sara Duterte.